Magandang araw sa inyo lahat. Ngayon ating papakinggan ang kwento nina Adrian at Maria. Naway sanay magustuhan nyo ang ating kwento at kung inyo naman pong nagustuhan, ay sanay pa like and subscribe na din po. Maraming salamat po. Kabanata one, alas tres ng hapon sa maliit na silong ng high school. Si Adrian, isang tahimik na binata na palaging nakatago sa kanyang kwarto sa dormitoryo ng mga mag-aaral. Isang araw, nakatagpo siya ng masiglang si Maria, isang maganda at masigla ring estudyante, na palaging naglalakad sa labas ng kanilang silid-aralan. Hmm, si Maria nga yata ang pangalan niya, bulong ni Adrian sa kanyang sarili habang masilayan si Maria sa malayo. Sa paglipas ng mga araw, hindi na kayang itago ni Adrian ang damdamin na unti-unting lumalago para kay Maria. Sa tuwing makikita niya ito, parang may kakaibang init na sumisilay sa kanyang puso. Kabanata two, isang hapon, habang si Adrian ay naglalakad sa labas ng paaralan, biglang dumating si Maria. Hi Adrian! Kamusta ka na? Bati ni Maria ng may ngiti. Si Adrian naman ay napangiti ng bahagya at hindi alam kung paano sasagutin ang simpleng tanong. Ah, okay lang, sagot ni Adrian, na tila naguguluhan sa kanyang sariling nararamdaman. Haha, mukhang medyo tahimik ka nga, sabay tawa ni Maria. Sa paglipas ng oras, naging mas malapit si Adrian kay Maria. Nakakasama na nila ang isa't isa sa mga proyekto sa paaralan at nagiging magkaibigan na rin sila. Kabanata three. Isang gabi, sa tapat ng silong ng paaralan, nagtagpo sina Adrian at Maria. Adrian, gusto ko sanang magpasalamat sa'yo. Salamat at laging andiyan para sa akin, sambit ni Maria na tila may kakaibang sinseridad. Napangiti si Adrian at napagtanto niyang tila ba may kakaibang damdamin na naglalaho na ang pagiging tahimik niya.